Gubby! Gubby! Ay, strong na siya, oh. Maingay na naman. Maingay na naman ang Gubby ko. Kakain na siya. Ang galing niya, no? Asukal lang pala. Hmm. Hmm, kain na siya, oh. Kahapon ayaw niyang kumain, eh. Ito malakas kumain to, eh. Sharon, maganda yung katawan ni Sharon, matigas. Siksik, ito magaan. Ay, sosyal. Sosyal yan, di kumakain ng kanin. Sharon, ay Gubby ko. Gubby ko. Nalulungkot na si Mami kahapon eh. Hindi ka kumakain. Asukal lang pala. Ang galing. Ayan na si Sharon. Ayan na si Sharon. Mag-aaway na sila. Ay. Ay, hindi na sila nag-aaway. Oh, alam mo, oh. Tingnan mo si Sharon, oh. Isang subo, lunok. Wala nang nguya-nguya. Happy birthday, Maxine. Happy birthday, Maxine. Hmm, di ba? Ang bilis kumain ni Sharon. Kawawa si Gubby. Kaya dapat magkahiwalay kayo kumain. Yung laki-laki ng katawan nito, oh. Ito magaan, oh. Kawawa naman ang bebe ko. Mamaya hiwalay natin ang food niyo. Kawawa naman ang bebe ko. Hmm? Hmm? May kinain ka siguro sa labas. Parang naglalagas yung kilay niyo. Mimi! Sarap. Baboy yan eh. Buto-buto. Na da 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 da. Oh, bye-bye.